Hindi ko kakayanin, Derek, pag may mangyaring masama sa kanila.
Rhodora, ano gagawin mo?
Ang kulit mo, ha? Hindi nga sabi ako si Rhodora eh.
Rhodora, tumigil ka na. Ikaw si Rhodora. Tigilan mo na yan. Ikaw yung kapatid ko.
Hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipaghihiganti si Rhodora. Hindi ako titigil hanggat hindi mo nararanasan lahat ng sakit na naramdaman niya. Nakikita mo to? Ha? Makikita mo to? Ito ang marka ng paghihirap ni Rhodora. At ngayon, panahon na para ikaw naman, Angela.
Rhodora, wag!
Hmm. Ano? Masakit ba? Ha? Kulang pa yan. Kulang pa yan sa lahat ng paghihirap ni Rhodora. At lahat ng sakit ng naramdaman niya dahil sa'yo.
Tama na. Tama na nagmamakaawa.
Dapat lang sa'yo yan. Kasi wala kang kwentang ate. Pinabayaan mo siya. Pinabayaan mo siya.
Hindi ko naman sinasadya yung paglindi. Maniwala ka araw-araw. Pinagsisisihan lahat. Lahat, lahat ng...
Huli na ang pagsisisi. Hindi mo na mababalik lahat. Hindi mo na mababalik ang nakaraan.
Naging miserable ang buhay ni Rhodora dahil sa'yo. At hindi ako titigil hanggat hindi ko siya napaghihiganti. Tandaan mo yan. Alam mo, patingin, hindi ka na dapat tumakas eh. Kasi, mas magiging maganda ang buhay mo doon sa loob. Eh di sana hindi na ito nangyari sa'yo. Pero alam mo ba, na kaya kitang ibalik doon? Ha? Kung makatakas ka man, kayang-kaya kitang ibalik sa kulungan. <laughs> Nagawa ko nga dati yun eh.
Nagawa ko noon. Ikaw yung nag-frame sa akin.
Wala nang iba. <laughs>